Pinost mo, pakitakpan lang ng mukha.
Kakabahan ka talaga kasi may pipigil.
Opo.
Ayan po ah.
Ibigay ko lang ibigay.
Ayan. Manipis lang po ito. Ngayon gusto kong ibilot to na makita nyo kung may nilagay akong matigas. Kaya pala nasaktan si madam dahil may matigas sa loob. Ayan po ah. Yuyupiin ko. Alos yupi po. Sir, kita nyo?
Mm.
Okay. Saka doktor, pikit. Ah. Wala? O di na ako, sir. Mababa ko lang. Apo, nalalaglag. Wala! O, wala po. Halos di na po yun, oh. Versado, no? Wala. Duwending itim. Yan, dikit lang po natin para hindi ano. Yan yung magkahawak sila.
Aray! Aray!
Oh.
Ayan yung umaano.
Opo.
Sobrang sakit po niya.
Ito naman po ang kulam. Babae dalawa.
Aray! Oh my God.
Yan po.
Kinukulam ako. Aray! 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 Aray!
Sa Torah Repo,
Ayan yung duwende.
Aray!
pagkatapos po nito, iipitan ko ulit siya. No? Sa Torah Repo, tinutotararatas, kiskilarman na rin.
Aray!
Puh!
Aray!
Tatanggalin mo yan, ha? Tatanggalin mo na, ha? Tatanggalin mo na pala. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? Ha? O, dalawang kamay. Dalawang kamay, pababa. Alisin mo to, ha? Sagot! Aalisin mo. Ha? Sir, tingnan mo lang, ha? Ha? Puh! Di ko po ano. Dalawang daliri lang yan, sir, oh. Aalisin mo na! Aalisin mo na! Tanggalin mo nilagay rito, ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan! Tatanggalin mo na! O, baklas, baklas, baklas. Sige. Kung ayaw mo makipag-usap sa akin, baklasin mo yan. Sige pa. Tingnan mo, sir, oh. Oh, yan lang, oh. Hindi ko po masyado na ano. Puh! Sige pa, baklas. Tanggal na, tanggal! Sige pa. Tapos mamaya, sir, pag natapos ang gamutan, pipigain ko to. Sige pa. Kunti na lang. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa babae ito. Saan ni Patrice, Sakmek, Agay!
Sino yung nasasaktan? Siya o yung kulam?
Kilala niya lang, sir. Kaya lang di natin pwedeng ano kasi may edad na rin si nanay.
Yung gumaga, yung
Inumin, inumin. O, tingnan niyo po, ha. Ito yung inipit namin ni Apo Rap. Kuha ko pinga ko isa.
Isa pa? Yes na.
Pa, inumin niyo, ma'am. Mulat, mulat, mulat. Mulat. Mulat po.
Ah, may kulam din si Nilpa.
Mm.
ito papa.
Hindi, okay na to. Bigyan na lang akong bagong ano, bagong pang-ipit para makita nila na papalitan natin ng bago. Pakisunog po ito sa ano mamaya. Posporo.
Opo, ganun po kasi may karga ka, ma'am. Pero ma'am, may wala na ho yan. O, panibago tayo.
Susunugin siya.
Opo, posporo po. Ito, sir, ha. Tingnan nyo rin, para makita nyo. Wala akong ilalagay, ha. Di, ma'am, wala ka nang mararamdaman dito. Tinanggal ko na ho, eh. Ayan po, ah. Saka doktor, pikit po, pikit. Oh. Wala. Didinan ko po, ha. Pipigan ko, madam. Wala. Alam mo, pinipiga ko, ma'am. Ramdam mo. Sobrang piga. Piga. Oh. Wala po, sir. Pero dito, tinan niyo yung kanina. Oh. Ma'am? Oh! Wala. Wala talaga. Oh, ito naman yung kulam dalawa, babae. Ah. Ma'am? Alam mo, pinipiga ko? Oh. Bakit po wala na? Pero kanina, ba't ganun lang? Ibig sabihin po, naalis na po namin, no? Okay, amen. Shoutout sa lahat. Nandito kami sa Quezon Avenue kung saan nanggagamot. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ito po si Tatay. Maraming salamat dun sa manggagamot na taga Laguna na ako pong tinuro niya para manggamot dito. Kasama ko si Apo Rap. At shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, at kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Legario, kay Sis Micah and Brother Janjan. Magandang gabi.